Makasining at makapanitikang gabi ng parangal.
Ay, sorry. Eh, pasandali ko na para hindi kami.
Ang ating pong mga nagwagi sa iba't ibang patimpalak ng Komisyon sa Wikang Filipino para po sa pagdiriwang ng Buwan ng Panitikan ay labis pong kalugod-lugod para sa mga opisyal at pamunuan ng Komisyon sa Wikang Filipino. Ang ating pong mga patimpalak ay tunay na tinatangkilik ng sambayanang Pilipino. At patunay po yan na tayo, kami, sa Komisyon sa Wikang Filipino, ay ginagampanan po namin ang aming mandato na palaganapin ang wikang pambansang Pilipino kaalinsabay ng paglinang ng mga wikang katutubo sa ating bansa. Nakalulugod pong tingnan ang listahan ng bilang ng mga kalahok sa iba't ibang mga patimpalak. Sa Dangal ng Panitikan, may lima pong nominasyon. Sa Talaang Ginto, limampu't dalawang lahok. Sa Tulang Senyas, labintatlong lahok. Dramatikong Monologo, dalawampu't apat na lahok. Para sa Dulang Tandem o Duo, labintatlong lahok. Sa Tulang Tanaga, isang daan siyamnapu't walong lahok. Sa pagsulat ng Dalit, isang daan at limampu't siyam na lahok. Sa pagsulat ng Diona, dalawang daan at animnapu't anim na lahok. Tunay na nakatutuwa po dahil tayo po ay nagsiserbisyo para sa sambayanang Pilipino. At tayo po ay inaakit natin ang mga manunulat, ang mga panitikero na patuloy na magsulat ng iba't ibang genre o anyo ng panitikan, sapagkat nasa kamay po lalo na ng mga kabataang manunulat sa kasalukuyan na ang ating pong panitikan ay nakasalalay sa kanila para sa pag-unlad ng susunod na henerasyon. Nakikita ko po ngayon sa bulwagang ito at ibang, iba't ibang mga mukha ng mga nagwagi na pararangalan po natin ngayong gabi.
Nakakatuwa dahil karamihan sa kanila ay mga kabataang nagpupunyagi na isulong at pagandahin ang kanilang pagsulat ng iba't ibang genre ng panitikan na kabilang po ng mga patimpalak natin sa buwan ng uh, panitikan. At ito po ay inaasahan namin na tuloy-tuloy pong tatangkilikin ang ating pong mga patimpalak sa darating pong buwan ng wika na meron din po namang iba't ibang mga uri ng patimpalak na atin pong gagawin. Ngayong gabi, ang Komisyon sa Wikang Filipino ay nagpupugay, sumasaludo sa lahat po ng nagwagi sa iba't ibang patimpalak. Kayo po ang pag-asa ng sambayanang Pilipino. Ipag isulong po ninyo ang paglinang ng inyong craft, ng inyong sining, sapagkat ang si mga sining yan ang gagamitin ninyo para po maging lunsaran sa pag-unlad po ng ating sambayanan. Muli, ako ay tunay na sumasaludo sa inyong angking galing at husay. At sana po, sumali rin po kayo sa iba pang mga patimpalak para sa buwan ng wika sa darating na Agosto. Maraming maraming salamat po.